Yan mga pre, ito, meron tayong ano, gagawing <laughs> motor ni Pare Turmeric, no. Bale, huminto sa takbo mga pre. At nandito ka tayo sa karsada, araw na linggo ngayon, bumabiyahe tayo. Ayan, no. Shoutout nga pala kay pare. O, gawin na natin to. Una-una natin gagawin dito mga pre, i-check natin kung bakit wala siyang kuryente, no. Doon muna tayo sa kwako. Tapos, sige pre, diyan ka sa loob, paandar natin. Yeah, mga pre, tanggalin mo to pre. Step by step para malaman natin kung anong problema ng motor. I-kick mo nga pre. Isusi mo muna. Yan mga pre. At lagi tayo sa ganito magsisimula, no, sa pag-check. Okay. Okay, wala. Doon tayo sa kabila. Yan mga pre, ito yung parting stator, no. Ito. Bali ito nga pala, bagong palit niya raw ng ano, 3 buwan lang pa rin, no.
Ah, ito.
Okay. Check natin ito mga pre, ito yung rekta sa primary ha. Itong black na may lining na red. Sige, sipa.
Ikanto lang ko ang spark plug.
Okay lang.
Ha?
Okay lang. Rekta na kasi ito, titis natin. Ayan mga pre. Positive. Walang kuryente. Okay. Okay, babattery operated natin ito mga pre. Ito yung mabisang paraan. Let's go! Tanggalin mo po ang tangke. Oh. Ayun oh. Original pa yung kanyang CDI mga pre. Tanggalin na natin to. Yan mga pre, ito na. Tanggalin natin to. Yan mga pre, ito na. Binalatan ko na. At ito na, gagamitin natin CDI mga pre. Lihuwa, ano. Kailangan natin ng electrical tape tsaka socket. Ito, kalasin ko muna. Ito mga pre, ganito. Ganito position natin, no. Itong bandang ibabaw na to, ito yung ating ano, no, pulser. Tapos itong bandang baba kaliwa, ito yung ating ground, no. Bandang taas, kanan, ito naman yung ating ignition coil, yan. Bandang baba, kaliwa, ilalagay natin to sa accessories wire para masuplayan niya ng kuryente yung CDI, para maglabas ng CDI ng kuryente papunta ang ignition coil. Ito dito sa wire na to mga pre. Okay, kabit na muna natin to mga pre.
1, 2.
Ito na mga pre, ito yung bandang kaliwa, bandang taas. Inilagay natin sa ano mga pre, dito sa blue na may lining na white. Ito yung ating pulser mga pre, yan. Dito sa ating CDI, bandang taas, kaliwa, ayan. Next natin tong ground mga pre. Ito na mga pre, bandang baba, kaliwa. Yung kanyang ground doon ng ating CDI, nilagay natin dito sa porong green at saka sa green na may lining na white. Ayan na. Nilagay na natin sa CDI bandang kaliwa, baba. Ayan na.
Yan, ito na mga pre. Sa CDI natin, bandang taas, kanan, nilagay natin sa black na may lining na yellow. Ito yung ating papuntang ignition coil, papuntang spark plug, ayan. Sa CDI, bandang taas, kanan, ayan. Next natin mga pre, itong ano, itong bandang baba, kanan, ilalagay natin to sa accessories wire mga pre, kasi ito yung itong wire na to, ito yung magsusupply ng kuryente dito sa ating CDI para mapalabas niya yung kuryente papuntang ignition coil. Dito na natin mga pre, ilalagay sa ano, dito sa black na may lining na red. Diyan na tayo maglagay nito. Ito na mga pre, sa CDI natin bandang kanan baba. Ito yung accessories wire natin. Ilagay natin dito sa black na may lining na red. Ito yung papuntang primary mga pre sa ating stator, no. Tapos dito naman, dito tayo mag-a-adjust at ilalagay natin sa accessories wire to mga pre. Yan. Dugtungan ko muna ng wire. Yo mga pre, ito na. Kung nakikita nyo itong black na may lining na red, diba? Ito siya. Ito yon sa ating ano, sa ating CDI. Ito siya. Tapos ito yung accessories wire ng ating Alpha 125 forum black mga pre. Yan, dyan natin nilagay mga pre. Okay na to. At ayusin pa natin lahat yan. Tingnan natin kung may kuryente na at tingnan natin kung mapapandar na. Doon tayo sa loob, check natin. Ito na mga pre, check natin kung may kuryente na ba lalabas. Okay, cake. Yung mga pre, kung nakikita nyo, nag-aasul-asul. At ang lakas, okay na. Lagyan mo na ng ano, kwako. Ikabit mo na at paandarin natin. <laughs> Ayan na mga pre. Sige, start. Tingnan natin kung andar. <laughs> Ayaw pa yata. <laughs> Iyon, no? Ah, singaw. Nakakita nyo mga pre, pumuputok ko. Ayan, oh. Singaw to. Yung sa may ano. Ayan, okay na. <laughs> Ano masasabi mo? <laughs> Ayos na mga pre, napandar na natin at yun nga lang, medyo may na konti yung kanyang makina, no? Pag mga pre, okay na, naikabit na lahat. Nakareserve ba ito, baba?
Hindi, sira lang yung reserve.
<laughs> Sira na. Ah, sige. Start. Yun, no? Aw! Singaw na singaw eh.